Hey! Baba ka!
Uh, uh.
Tapos, tapos!
Amo.
Up! The water!
Water.
Okay.
May mga ano yan. Maraming tao eh. Kailangan nila naka-standby. Pagka ganyan, kailangan ano, naka-standby. Ayan oh.
O, ito yung daddy ko mag-video. Baka
Okay lang yan. Yung mga yan, open yan. Dito, dito. Matapapatid kayo dyan. Si ate. Dumaan ka pa talaga sa gitna. Alangya ka.
Eh, na-curious ako. Ano ba yan?
Ah, gangster to.
Ah, bumper cars!
Saka maraming ano.
Oh, bumper cars.
Medyo maraming ano dito. Umiyak nga yung ano eh, diba? Puro mga ano, mga Mexican. Spanish. Oh! Te.
May K F C.
Snake.
Ah!
Suma.
Cool! Maraming exotic food dito. Nakakainis yung mga Koreano kong na, na, na sa likod ko.
Ah.
Lagi niya kinukwento, oh, yo, mo oh, I'm not scared of that bitch. I'm not doing that shit. Tapos pa naman ko na, ah, oh my God, let me go, let me go, mom!
Mga dito talaga sila eh, no?
Nakakainis eh. Isipin mo, kanina mo pa naririnig sa tenga mo sa pila, oh, I'm scared of this, I'm not screaming at all. Tapos pagkita mo,
Ganun talaga tayo madaldal eh, di ba?
isipin mo,
Pero ano, ano New Yorker ang dating uh, salita nila.
naka, nakakahiya.
New Yorker, New Yorker ang dating.
Tapos naman na-point out ng isa, yung ata kasama ko, oh, you guys scream more than this kid. Sabi ni Ruben.
Eh di, eh di, nung nakita, nung umpisa nakita ko parang dire-diretso lang sa, yung sa, pa-dead, kunyari dead ma pa siya.
<sighs> Yoko na.
Kunyari dead ma siya eh.
Hmm, nakakainis yung gano'n.
Tapos, sumigaw din sila nung umakyat na, bumaba.
Diba? Di ko alam, pero inis na inis ako sa mga ganun. Di ko alam bakit.
Tapang eh.
Kala mo matapang.
Kala matapang. Ikaw, ikaw matapang ka.
Daig pa'y bata. Pero di naman ako gano'n sumisigaw sa ganun. Maraming ikot-ikot lang yan eh. You know?
At hotdog eating contest.
No.
Police car.
Ito, dyan ang kula ka. Let's go.
Maraming airplane dumadaan.
Oh, look, it's
Ate, Ate Pam. Ay, sayang. Di ko nasakay yan.
Iba yan eh.
Thunderbolt. Thunderbolt. Saya yan eh.
Gaganong-ganong ka.
Oo. Parang ah, shake ka na lang sa bote.
Slowly, slowly.
I got you in the car. I got you in the car. I got you in the car.
Stay here.
But I don't go find one. Money card.
No, that way, that way, that way.
Ayoko, di ko naman gagamitin.
Luna Park.
Na, bucket list mo yan, di ba? Na-check mo na. Na-check mo na.
forty, fifty, sixty, seventy.
Let's go, let's go.
Let's go.
You look left and right first, Charles.
Up, left and right.
Oh.
Okay, good job.
It's okay.
You're good. You're very brave.
Nakuha ka pa sa, sa video na nadapa.
Talaga ano eh. Huli ka, oh, ganun.
I went in the car.
Oo, punas-punas your hand. Dirty yung hand mo.
Let's see. Ma may sikip talaga.
I win. I win. I think you think.